Magandang araw mga ka-journey. Uh, nandito tayo ngayon sa day two ng ating paggawa ng ating breeding pen.
Good morning. Hindi nakapasok kahapon ng mga magtatrabaho kasi mga lasing, dinahilan ay lalagnat.
So,
Laki.
nagkabit na sila ng kawayan para doon sa ilalagay yung buli.
Puta.
Yan na po.
Wala.
Uh, ito na po.
Lalagnat daw. Dalag
Nagkakayas na po siya.
Wala, boss, hindi na naman
Si Justin. Lasing kagapon kaya hindi nakapasok. Tapos ayun si Utoy. Oh. Binibiyak niya yung kawayan.
Wala sa lasing kahapon. Isa ano. Dahil na ano, nalagnat. Naka-reverse pa yung mga yan ay. Ay, di kagahapon, nung umigil ay sakit ng ulo si ano, naglaba ko. Parang baliktad ang kwento ng hayop ah.
<clears throat>
Lintik na ito ah. <laughs> Tangina ka.
Naglaba. Ah, naglaba kaya bumait si misis mo.
Siyempre. <laughs> Ano yung suhol?
Uh, nag-aano siya, nagkakaya siya. Tinat
Ito tuloy lang mahilig magsuhol.
tinatanggal niya yung ano, ah, tawag dito, yung matalas para hindi nakakasugat. Saka yung,
Naglunggaw pa nga ni kayo ng isang gabi. <laughs>
yung pagitan nung pagitan nung kawayan. Anong tawag dito?
Tawag, tawag ito sa San Francisco, buko.
Buko?
Yung buko ng kawayan, buko.
Oh, buko ng kawayan. Ano yung buko?
Ganito.
Ah, yun. Yung buko ng kawayan. Yun po yung ano, yung merong tinutubuan ng bulaklak ay dahon.
Dahon.
Yan po yan. So tatanggalin nila para hindi siya ano, istorbo dun sa ikakabit na buli. Silang dalawa rin po yung ano, magkakabit ng buli mamaya. Pakita ko sa inyo paano. Tapos si Justin din yung gagawa ng kulungan ng ay nest ng ano, ng manok gamit yung buli. Papakita rin ni Justin sa inyo kung paano.
Yes, of course. Why not?
Para para kung may buli sa inyo, pwede nyong gamitin. Actually, yung dahon din ng nyog, pwede rin gamitin yun eh.
Yes.
Makakagawa rin kayo doon. Pero syempre, hindi naman tayo sanay. Kaya hay hayaan natin si Justin yung humawak ng ano.
Kaya, mula ngayon, makikita mo na kung paano.
Magka-camera lang ako.
Matututo ka rin.
Uh, gamitin natin talent ni Justin para matuto tayo.
Next time, ikaw na ang gagawa.
Bigyan ng jacket.
Para, para mabigyan daw ng jacket.
Ay, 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 ah. Ay, ay, ah, putulin. Hindi ganyan. Ay, hindi ganyan. Sakit. Putang ina, putulan daliri. Mali naman yung higit mo eh. Batang to, eh, tandang-tanda na eh.
Oh, tignan niyo siya. Oh. Hahatakin niya na lang yung ano, yung kawayan, mabibiyak na.
Nako, nakita pa ako sa video.
Lalagyan niya lang muna ng tanda.
Sasabihin, hindi marunong.
Ayan.
Oh, putang na. Kalat sa buong mundo ang kalokohan mo ito ay.
Ayan, oh.
Itong lagay na ito.
Oo.
So! So!
Ganun lang kasimple. Samantala ako hirap na hirap.
Di!
Para kay Utoy, eh, napakasimple.
Basic.
Basic lang daw yung kawayan sa kanya.
Basic isip. <laughs> Inabagay nga na pinasasag ko ito, inaano ko lang ito. Napagampasa ko lang.
Kaya nung nakaraan ako, pinapapas.
Hala!
<laughs> Loko to. <laughs>
Palampas ganun.
Kaya nung nakaraan, eh, pinapapasok ko, sabi ko magkakaayos ng kaya, kawayan. Hindi po pinansin yung message ko.
Yan ba tinatamad na? Laki!
Siya'y tinatamad.
Sisipag kong tao. Natrabaho nga na ako kahit gabi. Sa gabi, pinakampahinga ko paglaba.
O, kita nyo, naglalaba pa. Mamaya maglalaba daw siya.
Naglalaba ako. Nasabon na ako kagabi. Eh, di gabanlaw naman mamaya.
<laughs> Ibang sabon na tayo na. <laughs> Hmm, napakasimple lang. Pero nung sinubukan ko po yung magganyan, ako, hirap na hirap ako. Pero kahit papaano naman, kinaya.
Ba't mo pinutulan agad?
Sabi nga nila,
Walang iya ka talaga.
sabi nga nila, pag walang tiyaga, walang nilaga. Pero at least, di ba? Ang importante yung matuto tayo.
Ay, wala na. Diskarte ano. Iba ka talaga sa lahat.
Yun ang pinaka-importante sa lahat.
Sana ito kanina pa sinukatan? Kung sana binaak. Saan kinakalaan?
Sa katulad nito,
Kanina pa sinabi. Hindi ko lang na-realize. Yep.
at least matuto tayo. Ah, mga ka-journey, ito na. Ah, may bubong na yung ating breeding pen. Ito yung para sa day two. So, installation ng bubong, pati yung trusses. So, katulad ng sabi ko, buli lang yung ginamit natin para sa ating bubong. So, ito na siya. So, bukas makakapagpintuan na tayo. Hopefully, sa dingding.
Yan. Medyo refreshing dito. Medyo malamig yung buli kumpara pagkayero. Yan na po yung kabuuan niya. Ah, maililipat na rin natin yung ating mga manok. Tapos dito sa side, lilinisan din natin to. Then, magtatanim tayo ng fruit bearing trees dito. Fruit bearing trees, kalamansi, pwede natin dito itanim. Kasi open, open sa araw. Taniman natin ng kalamansi. Pati yung dun yung side na yun. Siguro mag magtanim tayo ng kalamansi doon. Lalo na pag dumating yung kalamansi natin. Pero sa ngayon, ito muna yung bahay ng kulungan. So bukas maghahanap din tayo ng ano. Magkukuha na tayo ng ipa saka yung kusot. Kasi yung dito, hindi naman ganun kalakas yung kanilang ano, bigasan. Kumbaga yung rice mill dito hindi ganun kalakas. Kasi mas marami rito talaga nagkokopra. Kaya medyo mahal ang bigas dito is inaangkat nila from Lucena or from other other city or other barrio. Halos wala akong nakita na ano na rice field dito. Kaya hindi siya ganun kalakas para do sa ipa. Pero tignan din ho natin. Baka mamaya, uh, since hindi ko pa naman nalibot ang buong San Francisco. San Francisco, baka sa ibang part eh meron. Kaya titignan din natin. Makakita tayo ng ipa kasi para sa akin, to eliminate yung amoy ng dumi ng ano ng ating manok. Ipa yung pinaka the best. Saka at the same time, pwede na rin yung parang makain nila. Kasi hindi naman lahat ng ipa natatanggal yung bigas. So kumakain din naman ng bigas yung manok. Pero the main purpose is yun talaga, eliminate natin yung Yung amoy. Nang sa ganon, hindi tayo dapuan ng lamok, ay langaw. And then hindi natin ma-spread din yung langaw para mag-cause na magalit yung mga kapitbahay natin or tayo mareklamo. At least paghahanda rin natin paano natin ma-eliminate lahat yung mga bagay na yun uh, for our expansion. At least starting, um, matuto tayo kung paano natin tatanggalin o eliminate maigi yung ano, yung mga langaw para soon at uh, nagplan na tayo na paramihin sila, magagawa na natin. So for today, ito na po muna yung ating video para sa second day ng ating uh, paggawa ng breeding pen. And then siguro next video ko sa inyo eh nailipat na natin yung manok natin or papalipat na natin, yung pwede na nating ilipat yung manok natin. Kasi hindi pa rin natin masasabi. It depends. Uh, dahil unang-una, kawayan yung gagamitin natin para sa sahig, ay sa side ng ating ano, kawayan, and then itong screen. So hindi natin masasabi how fast we can na magagawa natin yan. Pero sana makuha siya ng one day nang para nang sa ganun eh mailipat na natin yung mga alaga natin. So siguro ito na lang uh, for this video. And then thank you for watching, and then have a nice day.